Ayan mga boss, may tumawag sa atin na customer ko. Tapos nandun sa palengke yung sasakyan niya mga bossing, pupuntahan natin. Oras na yun ay 6:58 mga bossing. Pupuntahan ko muna yung bahay niya, tapos pupunta kami doon sa may bandang palengke. Nandun daw yung yung sasakyan niya. Ito yung gamit ko mga bossing. Ito. Panghanap buhay ko ito mga boss. Kaya pupuntahan ko na ngayon. At yan mga boss, ito yung aso ko. Meron na akong, oh, nakalimutan kong tools mga bossing. Dito yung tools, battery. Medyo matanda na tayo mga boss. Kalimutan natin yung mga gamit natin. Ito yung battery mga boss. Yan. Tingnan ko muna itong battery. Yan, yan muna. Yan. Wala tayong nakahawak mga boss, kaya ito yung gamit ko mga bossing. Mga basahan. Yung nakahanda na yung mga tools diyan. Pang emergency rescue tayo. Yan mga boss. At pangsamantalang papatayin ko muna itong video para safety tayo sa pagdadrive. See you maya maya mga bossing pagdating natin dun sa ano, sa sasakyan mismo. Yan mga boss, dumating na kami. Kukuha lang ako ng ano mga bossing, na pang jumper. Ito na yung pang jumper ko mga bossing. Lalagay ko muna ito ng ano, ng ground. Ito yung ground natin. Medyo mainit pa nga mga boss, mainit pa yung makina, ibig sabihin.
Gamay ra jud kaayo. Kay unsa man ni nga brand?
Ano yan? Auto box.
Kana imo ba?
Ah, ito.
Oh.
Imarflex.
Pero chargeable man na no?
Imarflex yan. Taod-taod na po din nga battery.
Okay.
Yan mga boss, naglagay muna ako ng ano, ng ground. Tapos pa-start natin kay ma'am.
Pwede na start?
Mamaya, kunti. Ito yung gamit ko mga bossing, oh.
Kaya mo gamiton?
Oh. Ito lang muna yung pangsamantala. Yan mga boss, ilalagay ko sa positive. Tapos pa-start natin ito kay ma'am.
Sige ma'am, subukan natin.
Baba na ko.
Oo, sige. Yan mga boss, ipa-start natin. Okay, start. Yan mga boss, start. Isang bigay lang mga bossing. At pwede natin ito tanggalin. Lagay ko muna.
Ah, nag-live siya. <laughs> Oh, nag-vlog.
Oo.
Hi, vlog!
Yan mga boss, tapos na tayo.
Ako daan, oy.
Ha?
400 ako, Bernal.
Ha?
400.
Oo. Kailangan dito si ma'am eh. Oo. Yan. Ito yung customer ko mga bossing oh.
Yep, i-vlog ko na kuya, ha?
<laughs>
<laughs>
Okay na to. Eh, suggest ko lang kay ma'am na papalit kami ng ano ng battery. Huwag muna natin itong iwan, patakbuhin na lang muna natin si ma'am.
Sure ko, pag ugma, inig ko na niya mo, kanan niya.
Lobat na yung bukas.
Lagi. Kasi na ako 200 niya.
Ah.
Kay, pwede na ako battery. Charan!
Thank you ma'am. No? Hi ka muna sa ano natin. <laughs>
Hi! Thank you for watching!
Thank you, thank you. Kaya boss, good luck sa tingnan.
Ang channel, Cardo Mekanico!
Cardo Mekanico.
Please follow and share!
<laughs> Thank you ma'am, thank you, thank you. Ayun mga boss, okay na mga bossing. Ito na.